Yun. Punta tayo ngayon sa ating kusina. Update lang mga kadukha. Para sa ating, siyempre, taga-Bicutan tayo. Kaya dapat safety first. Mahirap na. Yan. Eto na siya. Nabuhusan na po natin siya. At siyempre, nilagyan na natin siya ng bagong bubong na luma. Siyempre, lahat yan scrap lang. Actually, mahal na nga rin ang yero ngayon. thirty na per kilo. Yan. Dito tayo magluluto. Yan. Dito tayo magagatong and then dun yung exit ng init niya and then yung usok niya para hindi papasok sa atin dito ang usok. Yan. Makikita nyo hindi pa siya tapos. Medyo ayusin pa natin siya. Papalitadahan pa natin. Ito yung ating bintana. Yan. Overlooking tayo mga kadukha. Yun no. Hindi po libingan niya mga kadukha. Yan po ay ating taniman. Pechay Baguio po yung ating tinanim. Kamatis, talong, pechay, alokbati, ano pa. Kaso kinakain ng mga peste, yung mga daga. Diyan tayo kukuha ng ating mga ingredients. Yan. Ito. Ating tanglad, syempre. Tatanim natin ito mamaya. Kung makikita nyo mga kadukha, dati po itong kural. Nung high school ako, alagaan po ito. Ah, meron kaming baboyan noon. Yan. Dito po yan. Dalawang baboy po yan. Kasya dalawang baboy dyan. Tapos, dito sa part na to, ito may tanim na to. Dito tayo nagluluto dati ng pagkain, mga baboy. Ayan, bago ako pumasok sa school noon. Ah, kailangan mo pang tanggalan ng buto, ng tinik, bago ipakain sa baboy. Kaya minsan papasok ako sa school. Ah, may usok, may kanin baboy pa yung kamay ko. Pero ganun talaga. Mahirap lang tayo. At yan. Na, nilagyan natin ng bakod. Dahil ang daming titans na pumapasok dyan. Actually, sila lang nakikinabang before ng mga tanim. Pero ngayon, nilagyan na natin ng bakod. Tayo naman ang makikinabang. Babatuhan na lang natin sila dyan. Pagka maraming bunga ang ating kamyas. Yan.
Yan, balik tayo dito. Papalitadahan natin siya para medyo gumanda. Tingnan natin kung ano ang mangyayari. Kunin natin to. Tatanim na natin. <laughs> Yun. Ito yung unang batch natin. Tumubo na. Paboritong kainin to ng mga daga, ng mga pusa. Kahit sila alam nila na herbal to eh. Yan. Yan. Tulad dito. Kinain na yung sili. Yun ang problema natin dito sa garden natin. Dati mga titans ang kalaban natin. Ngayon hindi na. Mga ratatouille na, mga daga. Yan. Ewan ko na lang kung walang mabuhay sa dami nito. Pangalawang batch, sana mabuhay na yung mga yan. Yan. Tatanim lang natin ng ganyan, pag ganyan. Yan. Saan pa ba? Dito. Ito kung makikita ninyo. Ito. Inangat-ngat ng daga. Ito. Yan ang ating kaaway dito. Mga daga. Pero tumutubo na siya. Tanim na natin. Nakita ka na ba ng puno ng ito, patatas. Sabi nga ni Sia, tatas. Yan. Puno ng patatas. Ang ating mga sili. Ito. Ang ating Bajo Pechay. Nakailan tanim na tayo dito dahil kinakain nga ng daga. Inuunahan tayo ng daga. Tinitira niya yung dahon. Tulad nito. Ayan. Kung makikita ninyo. Kahapon malago to eh. Tinitira ng daga. Kahit pakainin na natin sila, mas gusto pa rin nila yung ganyan. Kasi sila vegetarian. Yan. Ito, pechay. Pinutol natin malunggay, tumubo pa rin. At ang ating maywagang bell pepper. Yan. Tumubo na sila. At papakita ko sa inyo yung talong. Ito.
Talong yan. Ayan ang ating talong. Ang ating mga alugbati. Ating kamatis. Kamatis. Tapos meron tayong gabihan dyan sa baba. Gabi. Meron tayo dito ang sayote. Di natin alam kung tutubo yan sayote na yan. Try lang natin. Yan naman ay isang patani. At dito, yan, ang ating okra. Di natin alam kung mabubuhay lahat yan. Hope, sana mabuhay.